Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat na sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Kay Ching at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Bilang pagkilala sa kahanga-hangang tagumpay at determinasyon ng Filipinas football team sa FIFA Women's World Cup, pinangunahan ng Philippine Women's National Football Team at Lungsod ng Taguig ang isang taus-pusong pagpupugay sa pamamagitan ng isang motorcade at meet and greet sa B G C Fort Bonifacio, Taguig City. Napuno ng saya, hiyawan at palakpakan mula sa ating mga kababayang masugid na tagahanga ng sports na football ang motorcade na umikot sa bahagi ng High Street at Uptown Bonifacio. Magiliw na nakahalubilo ang mga atleta sa madla at ibinahagi ang kanilang mga personal na jersey na ginamit sa kompetisyon. Matapos ang motorcade ay dumiretso ang Filipinas football team sa Ayala Malls Market Market Central Plaza at magiliw na sinalubong ni Mayor Lani Cayetano, Vice Mayor Arvin Alit at ng Sangguniang Panlungsod ng Taguig bago ang maikling programa at press conference. Dumalo rin sa meet and greet si Senator Pia Cayetano na personal na sumuporta sa national squad sa New Zealand at muling nagpahayag ng kanyang buong pusong suporta sa mga atleta. Isang natatanging pagkakataon din ang ipinaabot sa mga taga-suporta ng ating national squad na nagbigay sa kanila ng pagkakataong hindi lamang palakpakan ang mga tagumpay ng koponan, kundi pati na rin ang kanilang football merchandise na pinirmahan ng koponan ng Pilipinas. Ang makasaysayang tagumpay na natamo ng mga Pinay sa prestihiyosong FIFA Women's World Cup ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga Pilipino, partikular na ang mga kabataan sa kanilang pagpapakita ng talento sa loob at labas ng ating bansa. Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, zero two, eight seven eight nine, three two zero zero. Taguig Rescue, zero nine one nine, zero seven zero, three one one two. Taguig P N P, zero two, eight six four two, three five eight two o zero nine nine eight, five nine eight, seven nine three two. Taguig B F P, zero two, eight eight three seven, zero seven four zero, zero two, eight eight three seven, four four nine six o zero nine zero six, two one one, zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at sa Twitter at I Love Taguig one.
Muli, ako po si Kay Ching at ito ang Taguig City Daily Report.